Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Juan, Kapitulo labing isa, versikulo labing siyam hanggang dalawamput pito. Sa araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng magkakapatid na si Marta, Maria at Lazaro. Sila ay mga matatalik na kaibigan ng ating Panginoong Hesus at sila ay naninirahan doon sa Betania, isang lugar na malapit sa bundok ng Olibo, at ito ay nagiging panuluyan ng ating Panginoong Hesukristo sa tuwing nang siya ay pumupunta sa Jerusalem. At ang ating ebanghelyo ay patungkol sa pagkamatay ng kapatid na lalaki na si Lazaro. At si Hesukristo ay pumunta sa bayan ng Betania at ipinahayag ng magkapatid na babae, si Marta at Maria, ang kanilang pagdadalamhati. At sinabi nila na sana, Panginoon, kung narito ka, hindi nawala ang aming kapatid. Ngunit sinabi ng ating Panginoong Hesukristo ang katotohanan. Sinabi niya, "Ako ang nagbibigay buhay at muling pagkabuhay. Ang sinumang sumasampalataya sa akin kahit mamatay ay muling mabubuhay. At sinumang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman." At alam natin ang nangyari, na si Hesukristo ay lumuha. Nung makita niya ang libingan ni Lazaro, pinaalis niya ang harang na bato ng libingan at tinawag niya si Lazaro, "Lazaro, lumabas ka." Ang akala nila ay mabaho na at bulok na si Lazaro. Ngunit sa kapangyarihan ng salita ng ating Panginoong Hesukristo, lumabas si Lazaro. Kinalagan ang kanyang katawan ng mga taling panglibing. At siya isang araw ay nakipagdiwang ng, sa Panginoon at sila ay kumain ayon sa Ebanghelyo ng isang masaganang hapunan.
Ang tatlong magkakapatid na ito ay malapit sa puso ng ating Panginoon, sapagkat bukas ang kanilang tahanan, bukas ang kanilang buhay sa pagdaan ng ating Panginoong Hesukristo. At ito ang paanyaya sa ating lahat. Dumadaan ang ating Panginoong Hesukristo hindi dahil may gusto siyang kunin sa atin. Ang katotohanan, dumadaan ng Panginoong Hesukristo sa Bitanya, sa bahay ng magkakapatid na ito, hindi para may kunin, kung hindi para may ibigay. At ang ibibigay ng Panginoong Hesukristo sa atin ay hindi lamang mga material na buhay, material na pangangailangan, o mga makamundong kagamitan, pagkain, o pinagkukunan ng buhay. Sapagkat sa tuwing dadaan ang Panginoong Hesus sa ating buhay, ang gusto niyang ibigay sa atin ay yung totoong buhay at yung buhay na walang hanggan. At may susi para tumanggap ng totoong buhay at buhay na walang hanggan. Sabi ng ating Panginoong Hesukristo, kung sumasampalataya sa akin ng isang tao, kailanman ay hindi na siya mamamatay. Anong ibig sabihin nito? Sa katotohanan, si Marta, si Maria at si Lazaro ay namatay pa rin. Sila ay inilibing pa rin. Ngunit ang sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo na habang nabubuhay tayo dito sa mundo, hindi na tayo mamamatay. May mga pangyayari, sitwasyon na dadaan sa ating buhay, problema, krisis, krus na nakamamatay. Ngunit paulit-ulit tayong bumabangon. Paulit-ulit tayong binibigyan ng buhay ng ating Panginoong Hesukristo. Binibigyan ng lakas para muling harapin ang bukas. Harapin ang buhay at huwag itong takasan. At pagkatapos ng buhay natin dito sa daigdig, ang buhay na makalupa, sabi ng ating Panginoong Hesukristo, narito na ang buhay na walang hanggan. Isang buhay kung saan makakasama natin ang ating Panginoon, sapagkat sinabi niya, papanik ako sa tahanan ng aking Ama upang ipaghanda ko ng silid ang bawat isa. At sa mga silid na yon tayo ay mananahan kasama ang ating Panginoon. Napakahalagang mabuting balita sa daigdig na ito na puno ng malulungkot, mabibigat, masasakit na pangyayari sa buhay na nakamamatay, hindi tayo mamamatay, sapagkat kasama natin ang ating Panginoong Hesukristong muling nabuhay sa ating paglalakbay. At pagkatapos ng buhay natin sa daigdig na ito, naroon muli ang ating Panginoong Hesukristo na naghihintay, inaabot ang ating mga kamay at sinasama sa tahanan ng kanyang Ama sa silid na inihanda para sa atin. Kaya nga sa araw na ito, katulad ni Maria, Marta at Lazaro, ibukas natin ang ating buhay sa Panginoon. Tanggapin ang kanyang pakikipag-kaibigan. Tanggapin ang regalong sa ating inaalay, ang buhay at ang muling pagkabuhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.